Seasonal worker, pwede bang ituring na regular employee? Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Magandang araw po. Nagtatrabaho po ako sa malaking sakahan. Bawat taon naman po, laging may assignment. Pero pag panahon lang po ng ani. Ano pong karapatan ko, Sir Chel? Sigurado po ba na kukunin ako bawat taon? Maraming salamat sa tanong. Ang tawag sa ganyang arrangement ay seasonal employment. Dito, ang uri ng trabaho o serbisyong ginagawa ay sadyang seasonal o panapanahon at ginagawa habang patuloy ang season. Halimbawa ng seasonal employees ang mga farm workers dahil seasonal o panapanahon talaga ang pagtanim, pag-aani at pagproseso ng inani. Sa maraming desisyon ng Supreme Court, ipinaliwanag na when seasonal workers are continuously and repeatedly hired to perform the same tasks or activities for several seasons or even after the cessation of the season, this length of time may serve as a badge of regular employment. Ibig sabihin, kung ang trabahong ginagawa ay kailangan sa karaniwang business ng employer at kahit seasonal ay paulit-ulit na pinapagawa sa bawat season sa maraming taon, ang farm worker ay pwedeng ituring na regular employee. Ang requisites for attainment of regular employee status by seasonal employee: the seasonal employee performs work or services that are seasonal in nature, and the seasonal employee is employed to perform such work or services for more than one season. Ang regular seasonal employee sa mata ng batas ay hindi natatanggal sa trabaho kapag off-season. Ang turing ng batas, pansamantala lang on leave hanggang sa susunod na season. At dahil dyan, hindi pwedeng basta-basta matanggal sa trabaho ng walang just cause o sapat na dahilan na pinapayagan ng batas. Kung gawin man ito, maaaring kasuhan ang employer ng illegal dismissal. Base sa inyong kwento, maituturing po kayong regular seasonal employee na may ganitong karapatan. Sana po ay nakatulong ito. Share nyo please sa mga matutulungan. At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng subscribers natin sa social media platforms. At sa lahat ng mga subscribers natin sa social media, please like and subscribe for more legal guidance.